Hey yo, what's up mga idol? Nagbabalik ang tunay na kaibigan na hindi mangingiwan, Joel Belardo Vlog. Paalam. Welcome to my vlog mga idol. Intro muna tayo mga idol. Tama na din yung ano, okra. Ayan na. Ay, kabun. Tari kang gunit. Video na ko. Ayan guys. Sunod araw guys, mangingitim na to guys. Tataba na to guys. Kakain na tayo ng mais guys. Ayan. Naman na stop di ano.
Mm.
Stop isa tiya. Ayan guys, oh, ganito mag ano guys. Abono ng mais. Ayan guys, doon kaya. Ayan guys. Ganito lang guys. Sunod araw nito guys. Iitim na to yung ano, mais. Pati yung balanghoy guys. Itim din. Ayan guys. Sipag at tiyaga lang guys. Ay, nilaga na ka guys. Stop talking. Ayan guys, patapos na guys. Ayan guys. May tiyaga guys, may nilaga. Ayan guys. Sunod natin itong mga sunod araw guys. Ayan. Maliit pa guys oh. Huli kasi. Ayan. Ito yung taniman natin ng pichay guys.
Ibutang na sa tabi.
Oo. Ito yung mga pichay natin guys. Ayan.
Ito lang kutsara.
Eh, dadaan na kayo mag-abono ta dito sa balay. Ayan guys, dali namin yung abono doon sa amin kasi mayroon din doon. Ayan guys ah. Okay, bye-bye. Tapos na tayo doon sa kabilang garden mga idol, sa babuyan sa Ilaya. Dito na naman tayo sa B S U garden natin. Ayan, mga saging tayo mga idol. May tubo, sitaw. Bunuhan natin yung mais. Ayan.
Makita nyo mga idol. Mais. Sitaw. Sunod araw nito mga idol, taba na to. Ipil-ipil bala idol, hindi natin binunot kasi palakihin natin. Okay, hanggang dito na lang mga idol ang ating video. Pa-like and share naman mga idol. Salamat. Bye bye.